Alright, good morning mga chong, nandito na naman ako. So first ride ng taon, January, ano ngayon? January 13, yan, Sunday. Ah, 14 na ba? Oh, 14 na pala. <laughs> Ayun. So nagra-ride kami ngayon, nandito kami sa may Cavite na. Imus ata to or saan ba to? Yan. So ang kasama natin ngayon si, yan, yung kuya ko, tapos si Gerald, tapos syempre on the other motorcycle, weighing 220 pounds. Ay, sorry. <laughs> Nakasama rin natin si Mrs. MilliMoto. Ayan, no? Hey, what's up, yo? At ang kanyang bagong Click 125 version 3 na si Primo. Ayan. So parang break-in na rin namin to. So yung kuya ko, kumuha din kasi siya ng Click 125 na version 3. So ito nasa likod natin ngayon. So ito parang, well, hindi naman break-in kasi naka 1,000 plus kilometers na rin siya. Ginagamit niya papasok. O, diba? Hinabol natin si Gerald. Dire-diretso lang, ha. Ay, ang sarap na naman mag-ride! Ang saya-saya! Bumirit! Ayan, so tinitesting din namin ngayon yung intercom na binili namin. So yung Ageas Q8. Ayan, so bumili ako tapos yung pair sa akin tsaka kay Mrs. MilliMoto. Ayan, so tinitesting din namin yung range, kung okay ba yung quality. Hindi ko pa na ma-master talaga kung ano eh, kung paano yung i-record din yung sa naririnig sa intercom at saka sa, yan, sa GoPro, sa vlog mismo. So ngayon, tetestingin natin to. Yun, oh. Yun, oh, kumikending, oh.
<laughs> Meow! Alright, so time check natin, 6 o'clock na. Kakalampas lang natin na, ay, teka lang, kakalampas lang ba? Anabu. Anabu na pala to. Anabu ata. Ngayon nakalagay sa mga signage eh. Pero ayun. So, first time din mag long ride ni Mrs. MilliMoto. Yan. Sabi nga nila, if you can't beat them, join them. Di ba, Han? <laughs> Na demonyo. Ah, dito, pasok sa kaliwa. Iyon. Ayan, yan yung mga sinasabi ko eh. Mga tumatawid na ganyan. So, samahan niyo lang kami ngayong araw. First ride, 2024. MilliMoto and Mrs. MilliMoto. Let's go!
Let's go!
Ayan. Dito ata yung may magandang kalsada eh. Ay, hindi. Hindi pala dito. Sige lang, mamaya na ulit. Ayoko dito sa Caltex. Madilim. Yeah. Ito mga nakaklik tong mga to, oh. Itong grupo. Kaso, Piranha Q. Yeah, medyo pataas na dito. Kaya parang feeling mo mabagal ng takbo. Taas muna tayo mga chong. Konting-konting kembot na lang. Ay, hindi pala. <laughs> Malayo pa pala. 26 kilometers pa. Yan. Pero yun yung gusto ko sa ano eh. Gusto ko dito sa Tagaytay. Hindi ko mawawala. Dire-diretso lang pag nandito ka na sa Cavite. Aguinaldo Highway lang. Tapos marami lang stoplight pero dire-diretso lang. Doon sa kabilang side, doon sa bandang, ay pag kumanan ka ng Imus ata yon. Basta yung unang bayan ng Cavite. Pag kumanan ka doon, doon naman yung daan ng papuntang Kaybiang, Kaybiang Tunnel. G, G, G. Sabi ni Mrs. MilliMoto, G daw, banat. Alright, banat.
Yan. Yun nga pala yung number one rule namin ni Mrs. MilliMoto. Number one rule! Huwag na huwag akong gagayahin sa motor. Siyempre kasi nagsisimula pa lang, di ba? Yung mga ginagawa natin medyo advanced na, medyo technical. Yung mga pasingit-singit, ganyan, tamang ano, tamang piga, tamang birit. So sabi ko sa kanya, since nagsistart pa lang siya, huwag niya akong gagayahin sa mga ano, <laughs> mga ginagawa ko. Pero tinuturo ko naman sa kanya yung mga dapat, siyempre. Yan, ever since nung nag-aangkas pa lang or nakaangkas pa lang sa akin si Mrs. MilliMoto, yun na sinasabi ko sa kanya, wag na wag mong gagayahin yung mga pasingit-singit. Tapos ang sabi ko sa kanya, since baguhan pa lang siya mag-drive ng motor, practicein niya na isipin niya na ano siya, sasakyan siya, kunyari dito sa mga stoplight. Yan. Wag siya dun sa mga gilid-gilid na ganyan. So dito dapat siya, ayan, good girl. <laughs> Ayan, so dito siya sa ano, sa likod ng sasakyan. Practicein niya dito. So isipin niya sasakyan siya. So parang malaki yung space sa left and right. Uy, Volets oh. Dito na yung Volets ano. Ayan, mga lady riders. O, sama ka na sa kanila. <laughs> Bye-bye. Paturo ka sa kanila, no? Good jobs. <laughs> O, pwede na bumirada dito. Medyo maluwag yung kalsada. Oo nga eh. Hindi ko kayo makita eh. Medyo malayo. Nasa ka ba? Nasa likod lang ba? <laughs> Maliit lang kayo sa side mirror eh. Sige, bira. Alright, maghanap muna ako ng iihian mga chong. Sandali lang. Be right back.
A few moments later.
Right, Tagaytay na kami mga chong. Eto na. Tagaytay Unlocked.
Ano ba mas
Kamusta ang ano, ride hanggang dito? Yes.
Tagaytay Unlocked.
<laughs> Pama pa.
Papa, <laughs> sa Tagaytay. Sorry po. <laughs>
Yun ah.
Tara, let's eat.
JT's. Ayan, so kakain muna kami. Ano ba itong buko? Kachupoy na naman.
Uy, loko.
Ayan, kakain muna kami. Ang pangit ng buko talaga pag nakagano, no? Di ba?
Kamusta? Kamusta yung weather sa Tagaytay?
Ang init.
<laughs> Nung nangingisay na yung ganito ko, sa lamig.
Parang nasa Baguio tayo.
Sobrang lamig. Mama, Papa. <laughs> Sorry. <laughs>
Halika na at gutom na ako. Kain na tayo. Uy, ang pangit talaga, oh.
Ha?
Parang tanga, nakatikwas.
<laughs> Okay lang yan. Sanay na yung mga tao.
Alright, let's go! JT's. Bulaler.
1, 2.
1, 2, mahal ah.
Okay, magkano ang presyo? Promo.
Tapos 1, 2. Ay,
Bulalo, putang ina,
Anong promo?
sila ko.
1-2? Bulalo, 1-2. Okay.
Ah, tara. Mahogany na.
<laughs> Right, Mahogany. Fake news on JT's! <laughs> Dito na tayo sa Mahogany Market na lang. Nanay Deling, Bulaluhan. Ito, dito kasi malalambot yung upuan. Yehey! Mainit-init pa. Ang bulalo. Uy, ang sarap naman ng solid. Alright, tapos na kami kumain. So, yun lang naman ang pinunta namin dito sa Tagaytay para kumain lang ng bulalo. At ma-practice naman syempre si Mrs. MilliMoto para mag-drive ng kanyang bagong motor. So, ayun. First long drive namin ni Mrs. MilliMoto for this year. Mukha naman okay naman ang galawan niya. Pwede na, pwede na. Ilang, ang importante naman kasi dito is ma-expose din siya sa pagdadrive kasama ng ibang mga motorista. Kasi iba naman talaga yung kapag dun sa lalapit na kalsada lang, sa loob-looban, at least dito highway. Tama-tama lang din naman yung alis namin dun sa bahay kasi wala pa masyadong sasakyan.
Hindi pa siya masyadong nagpapanik. Saan na sila? Tagal ah. Nandiyan ka pa ba, ma'am? Oh, it's there. Ayan na. So, Tagaytay bypass na kami. Ayun, so very, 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 very quick na vlog lang naman. At talaga na-miss lang namin talaga mag-ride. Pero ngayon, tig isang motor na kami. Ayun, so New Year's resolution, dapat ngayon taon mas maraming rides. <laughs> Nabudol si ma'am. Pero yun, sana nga mas marami pang ride ngayon at ipagpapatuloy na natin ang ating pagmamotovlog. More practice para makapagpahatid pa tayo ng mga masasayang experience habang nagmomotor. So yun lang. Maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, and subscribe. Alright. See you next time. Bye.